Ikaw ba ay hindi nauubusan ng problema sa bahay at napapansin na puro negative ang mga nangyayari? Baka naman wala kang halaman sa inyong banyo. Sa videong ito ay tatalakayin natin ang kahalagahan kung bakit dapat tayo maglagay ng halaman sa ating banyo upang matigil ang malas sa ating tahanan. At ang paglalagay ng halaman sa bathroom area ng tahanan ay may benepisyong dulot din para sa ating kalusugan. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Ang banyo ay ang lugar sa ating tahanan kung saan pwedeng mag-relax at alam natin ito ang pinaka-safe at private place maliban sa ating kwarto. At bukod pa dyan ay dito natin na ilalabas ang ating mga sama ng loob. Ngunit alam mo ba na ayon sa kultura ng Feng Shui, libong taon na ang nagdaan na itinuturing ang banyo na isa sa pinakamalas na lugar sa ating tahanan? At ito ay dahil sa ang banyo ay maraming drainage flow o maraming labasan ng tubig palabas ng ating bahay. Sumisimbolo ang banyo sa draining chi o umuubos ng swerte sa ating bahay dahil ang good at positive chi sa tahanan ay pinaniniwalaang parang water element o agos ng tubig na umiikot sa ating tahanan. Pinaniniwalaan na ang good flow of chi ay sumasama at lumalabas sa agos ng tubig sa ating mga banyo at ang pagkaubos ng positive chi sa tahanan ay nagdudulot ng kamalasan. Kaya upang maremedyohan ito, ipinapayo sa Feng Shui na panatilihing nakasarado ang pinto ng ating banyo upang hindi mahigop ang mga good energy palabas. At ang pinakaimportanteng payo sa Feng Shui na dapat maglagay ng wood element sa loob ng banyo gaya ng halaman dahil ang wood at water element ay may magandang harmony sapagkat ang wood element ay malakas mag-absorb ng flow ng good at positive chi at ito ay didikit sa wood element upang hindi makalabas ang mga ito sa ating tahanan. Kaya naman, ang paglalagay ng mga halaman sa ating banyo ay may kakayahang i-neutralize ang mga negative energy at pinaniniwalaang nire-replenish o pinapalitan nito ng bago ang ibang nawalang positive chi sa ating tahanan. Mainam din ito sa ating kalusugan, lalo na sa ating respiratory system dahil ang paglalagay ng halaman sa banyo ay nililinis nito ang hangin upang maiwasan ang pagkakaroon ng bakterya sa hangin at inaalis ng mga halaman ang amoy kulob sa loob ng banyo sapagkat napakalakas mag-absorb ng mga halaman ng moisture sa hangin dahil sobrang taas ng humidity sa loob ng banyo. At narito ang limang swerteng halaman na kayang mabuhay sa low light at high humidity area. Number five. Orchids. Ang orchids ay akmang-akma sa mga medyo mainit at mataas na humidity na lugar gaya ng banyo dahil ito ay isang tropical plant. Ang steam na lumalabas sa ating katawan kapag tayo ay naliligo ay siyang gustong-gusto ng orchids dahil sa moist at warm ito.
Pinaniniwalaang kino-convert nito ang mga negative energies into positive energies kapag inilagay sa banyo. Ang mga bulaklak ng orchids ay sumisimbolo sa brightness at wealth na mainam upang mapalitan ang mga nakakatakas na chi sa ating banyo, lalo na yung chi para sa swerte sa pera. Kayang-kayang mabuhay ng orchid sa ating banyo kahit low light, at kung may bintana ang inyong banyo ay ito ang perfect place para paglagyan ng orchids at maaari itong diligan isang beses sa isang linggo dahil may nakukuha naman itong moisture sa hangin sa loob ng banyo. Number four. Fern plant. Kung ikaw ang uri ng tao na mas working ang utak sa pag-iisip ng mga makabuluhang ideya para sa buhay at trabaho habang nasa banyo at naliligo, bagay na bagay ang halamang fern na ilagay sa banyo dahil sumisimbolo ang fern sa happiness, positivity at wisdom upang palakasin nito ang iyong malikhaing isip na maging produktibo sa mga aspetong magbibigay sa iyo ng oportunidad. Ang kahit na anong uri ng fern ay pwedeng ilagay sa banyo dahil gusto nito sa mga lugar na may mataas na humidity at low light. Tamang-tama ang fern plant kahit walang bintana ang inyong banyo dahil kaya nitong mabuhay sa low light. Maaari mo ring ilabas ng banyo minsan sa isang linggo ang fern plant upang ilagay sa maliwanag na area ng lima hanggang walong oras at maaari na itong muling ibalik sa banyo kung ikaw ay nag-aalala. Sa pagdidilig naman ay panatilihin lamang ang moist na lupa nito. Number three. Pothos plant. Sa pagpili ng mga halamang ilalagay sa banyo ay huwag na huwag kakalimutan ang pothos plant dahil ang pothos plant ang pinakaswerte at perpektong halaman na ilagay sa banyo ayon sa Feng Shui, sapagkat pinaniniwalaan na ito ay nagtataglay ng malakas na positibong enerhiya upang pahinain ang malakas na negative energy na namamalagi sa ating banyo. Ang pothos ay isang mahusay na halaman para sa banyo dahil kayang-kaya nitong mabuhay kahit sa L E D at fluorescent light lamang na may tamang lakas ng liwanag. Napakadali lamang nitong alagaan dahil maaari itong mabuhay sa lupa at tubig at mas recommended na ilagay ito sa florera na may tubig kung ilalagay ito sa banyo at ipinapayo na palitan ang tubig nito araw-araw o tuwing makalawa upang maiwasang maipon ang stagnant energy at hindi magkaroon ng masamang amoy ang tubig nito. Number two. Lucky Bamboo Plant. Ang halamang Lucky Bamboo Plant ay isa sa mga pinakaswerteng halaman at pinaniniwalaan sa Feng Shui na representasyon ito para sa pagpapaalis ng mga malas sa usaping pera at kasaganahan. Mabisa itong ilagay sa ating banyo sapagkat isa ito sa wood element at ayon sa Feng Shui na inaabsorb nito ang agos ng swerte sa wealth at fortune upang hindi masama sa exit flow ng ating bathroom. Napakadali lang din itong alagaan at mas recommended na ilagay din sa florera na may tubig dahil nabubuhay din ito sa tubig katulad ng pothos plant at kayang-kaya rin itong mabuhay sa low light area.
Number one. Spider plant. Ito ang pinakaswerteng ilagay para sa ating banyo ayon sa Feng Shui. Ang sobrang daming kalat-kalat na dahon nito na nakaturo kahit saan ay kayang-kayang higupin ang papalabas na flow of chi sa ating banyo. Kaya naman walang makakatakas na chi kung mayroon kang spider plant sa loob ng banyo. Isa ang spider plant sa yang wood element at sumisimbolo ito sa liwanag. Sobrang inam din itong luminis ng hangin dahil isa ito sa halaman na may mataas na level ng air purifying abilities ayon sa pag-aaral. Gustong-gusto rin ito sa mga lugar na sobrang taas ng humidity sa hangin at nakakabawas ito ng dalas ng pagdidilig sa spider plant. Mabisa rin ito at kayang-kayang mabuhay sa low light, kaya ito ang most suggested na halaman na ilagay sa mga banyo. Ang mga halamang nabanggit na pinaniniwala ang swerte na ilagay sa mga banyo ay ayon sa paniniwala ng Feng Shui. Ito ay gabay lamang upang magbigay ng saya at positibong pananaw sa buhay. Ang paniniwala sa pamahiin at usaping swerte at malas at mga paniniwala na nagbibigay ng espesyal na kahalagahan ay nasa kultura na nating mga Pilipino at ng maging ibang lahi. Hindi ipinagbabawal ang maniwala sa swerte at usaping Feng Shui basta't ang ating pangarap ay aabutin natin sa pamamagitan ng pagsisikap. At ang mga halaman na pwedeng ilagay sa banyo ay may siyentipikong eksplanasyon din at ito ay may dulot na benepisyo sa hangin at sa ating kalusugan. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito at hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukan bigyang paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong uploads na video.